Magandang araw sa iyo. Nandito ulit tayo para himayin itong isang um, interesting na konsepto. So, may pinadala kasing mga material tungkol dito sa tinatawag na Evangelistic Toolkit. At sa pagbasa ko, ah, parang sinasabi na hindi lang pala basta pagsasalita ang pagbabahagi ng pananampalataya. Sige nga, talakayin natin to ng mas malaliman. Kasi yung paglalarawan dito, parang ano eh, parang paghahalaman. Tama ba? May proseso ng paghahanda bago ka pa man ah, magsimulang magbahagi talaga. Hindi lang daw basta memorization.
Oo, tama ka diyan. Yun talaga yung pinakaugat eh, nung mga sources na yun, yung kahalagahan ng paghahanda. Pundasyon daw talaga. Ang ganda nga nung ginamit nilang um, metapora, yung agrikultura. Alam mo yun, pagbubungkal, pagtatanim, pag-aalaga, para ipakita lang na yung uh, epektibong evangelism, nagsisimula talaga sa paghahanda muna. Paghahanda nitong tinatawag nilang toolkit o mga kagamitan. At ang ano no, ang kapansin-pansin talaga dito ay yung diin nila dun sa seed phase.
Seed phase, okay.
Oo, seed phase ng paghahanda. Mahalaga daw yan bago pa man yung uh, inaasam na harvest.
Okay, so kung hindi ito um, listahan ng mga script na parang isasaulo mo lang, ano ba talaga itong toolkit na to? Ano ano yung laman niya based dun sa mga material mo?
Ayon nga. Sabi dun sa mga binasa natin, hindi siya collection ng mga linya. Uh, bagkus parang set ito ng mga, ano ba tawag dun? Disiplina, mga kagamitan na espiritual at practical din, na galing mismo sa Biblia. Parang mga gamit ng hardinero, ganon. So, ano-ano to? Una, syempre yung salita ng Diyos. Scripture, ito yung binhi. Pangalawa, panalangin, prayer. Ito yung pandilig o yung naghahanda rin ng lupa. Tapos, pangatlo, yung personal na patotoo, testimony. Parang pala ito, pambungkal. Pang-apat, pag-ibig at hospitalidad, love and hospitality. Ito na yung mismong lupa o pataba. At panglima, yung pagkilatis sa kultura, cultural discernment o adaptability. Ito yung mata ng hardinero, kumbaga. Tinitingnan yung buong paligid.
Ah, okay. Dito dito ko napaisip eh. Kasi ibig sabihin, hindi pala ito standard. Hindi pwedeng, alam mo yon, copy-paste na lang sa lahat. Kailangan mong i-adjust sa bawat kausap, sa sitwasyon, pati sa kultura nila. Ganun ba?
Oo, tumpak na tumpak. Yun yung isang malakas na punto dun eh, yung adaptability. Kailangan daw talaga mag-adjust. Ginagamit pa nga ang halimbawa si Apostol Pablo, di ba? Na naging lahat ng bagay sa lahat ng tao.
Oo, nabasa ko nga yun, First Corinthians nine.
Yun nga, para daw makahikayat siya.
Pero, at ito yung crucial, hindi dapat isakripisyo yung pinakamensahe, yung esensya ng ebanghelyo.
So paano yun? Paano mo ibabalanse yung pagiging angkop sa kultura pero tapat ka pa rin sa mensahe? Medyo tricky yun ah.
Oo, medyo nga. May isang source na nagbigay ng parang um, tatlong elemento na kailangan daw balanse. Yung una, yung personal touch ng patotoo mo, parang hawakan daw yun ng tool. Pangalawa, yung talas ng malinaw na ebanghelyo, ito yung talim. At pangatlo, yung galing o sining ng pagiging sensitibo sa kultura. Yung skillful art, kumbaga. Kapag balanse daw yung tatlong yan, doon daw talaga nagiging effective yung toolkit mo.
Okay, okay, gets ko na. Nabanggit mo rin kanina yung ah, seed phase. Paki-elaborate pa nga. Bakit daw yung um, critical, ba, lalo na sa panahon natin ngayon, 'di ba? Ang bilis magbago ng lahat, tapos yung mga tao mas ano na sila, mas mapanuri, mas skeptical.
Oh, yun nga. Isang mahalagang point na pinalitaw nila. Yung mga tao daw ngayon, uhaw sila sa authenticity. Sa pagiging totoo, hindi na masyadong type yung mga formula lang o yung parang rehearsed na linya.
Ah, okay.
Kaya yung pagbabahagi na parang biglaan lang o hindi pinaghandaan, baka maramdaman nilang, alam mo yun, luma na o insensitive o mababaw lang. Kaya yung paghahanda via SEED Phase, na acronym pala yun para sa S, Study, pag-aaral ng salita,
Study, okay. Oo, malalim ang pag-aaral. E, equip.
pagsasanay. Kasama dito yung paghasa ng patotoo mo, pagsagot sa tanong, pati yung empathize daw, pakikiramdam sa kausap.
Equip and empathize. Okay.
Tapos, engage, yung actual na pakikilahok na pakikipag-ugnayan, at D, discern, pagkilatis sa tamang timing, tamang paraan, na may gabay ng espiritu. Kasama rin daw dito yung display, pagpapakita ng ebanghelyo sa gawa.
S E E D, study, equip, empathize, engage, discern, display. Wow, ang ganda.
Oo, ito raw yung nagbibigay sa atin ng ah, kakayahan para makapagbahagi na may kumpiyansa, tapat at angkop sa kausap mo. Ito raw yung paghahanda para yung kasunod na harvest, hindi sapilitan kundi masagana. Ang nakakatuwa pa nga, sabi doon, yung dating formula daw hindi na effective, pero yung paghahanda na parang luma, yun pala yung susi sa hinahanap na authenticity ngayon.
Interesting. So, hindi ito basta um, naimbento lang? May basehan ba to sa Biblia mismo, itong idea ng paghahanda?
Ah, oo. At matibay daw ayon sa kanila, tinatawag pa nga nilang preparedness principle sa kasulatan. May mga talata silang binabanggit, yung sa Kawikaan twenty-four twenty-seven na ihanda mo raw muna yung gawain sa labas bago ka magtayo ng bahay.
Parang unahin ang bukid bago ang bahay.
Ah, oo. Preparation muna.
Tapos yung turo ni Jesus sa Luke fourteen twenty-eight, yung pagtataya muna ng gastos bago magtayo ng tore, pagpaplano, kahandaan sa gawain ng kaharian. At syempre, yung kay Pablo, kay Timoteo, two Timothy two fifteen, di ba? Maging manggagawang di kailangang ikahiya, bihasa sa salita. Ang paliwanag nila, hindi lang ito teknik, isa itong biblical stewardship, paggalang sa Ebanghelyo. At um, gawa rin daw ito ng pag-ibig sa kapwa, kasi tinitiyak mong maibabahagi mo yung mensahe ng malinaw at may respeto.
Okay, okay. Malinaw yon. Sige, isa-isahin natin ngayon yung mga tools mismo. Detalyado kasi yung pagtalakay sa sources mo eh. Unahin natin yung salita ng Diyos, yung scripture. Paano siya tinitingnan as a tool?
Ayun, ito nga raw yung pinakabinhi. Galing sa talinghaga ni Jesus, Matthew thirteen. At hindi lang basta binhi, kundi um, makapangyarihan daw, buhay at mabisa, sabi sa Hebrews four point twelve. Tapos hindi nasisira, sabi sa First Peter one twenty-three.
Powerful na binhi.
Oo, kaya napakahalaga na pag-aralan talaga siya ng malalim. Yung S sa seed, para magamit ng wasto, hindi yung pulot lang ng talata na wala sa konteksto. Kailangan daw parang internalized na siya sa atin, hindi lang basta memoryado. Parang pagkain na humuhubog sa isip at kilos natin.
Internalized, hindi lang memorized. Okay. Eh yung panalangin, sabi mo kanina, parang pandilig o pre-evangelism.
Oo, ganun nga. Ang ganda nun term na pre-evangelism, ano? Yung panalangin daw, hindi lang yung puso ng makikinig ang hinahanda, kundi pati yung puso natin na magbabahagi. Parang pagbubungkal nga o pagdidilig bago itanim yung binhi. Tapos, pinapaalala rin nito na nakadepende tayo sa Diyos, hindi sa galing natin. Naalala mo yung sabi ni Pablo? Ako nagtanim, si Apollos nagdilig, pero Diyos ang nagpatubo.
Ah, oo. First Corinthians three.
Yun, kinikilala ng panalangin na siya ang may kontrol. At um, ito yung linya natin sa banal na espiritu. Siya yung gabay, di ba? Siya nagbibigay ng discernment, ng tamang salita, ng lakas ng loob na may pag-ibig.
Okay, mahalaga pala talaga ang panalangin sa buong proseso. Ngayon, yung patotoo naman, testimony. Malaki rin ang emphasis dito eh. Bakit daw ganun kahalaga? Ano yung role niya?
Sobrang halaga raw, binanggit pa nga yung Revelation twelve eleven na nagtagumpay daw sila dahil sa dugo ng kordero at sa salita ng kanilang patotoo. Kasi raw yung personal testimony, ginagawa niyang konkreto yung ebanghelyo.
Personal.
Relatable.
Nagiging totoo para sa nakikinig.
Oo, parang nahahawakan nila. Kaya nga inilarawan siyang parang hawakan o handle ng toolkit. Pero may paalala, tulay lang daw ito papunta kay Kristo, hindi siya yung end point.
Ah, okay. Hindi dapat maging tungkol lang sa sarili?
Tama, kailangan daw i-practice para malinaw, maikli, may suggestion pa nga na two to three minutes lang at laging focus sa ginawa ni Kristo, hindi sa'yo.
Got it. Two, three minutes focused on Christ. Sige. Next tool. Pag-ibig at hospitalidad. Medyo iba to sa karaniwang iniisip na tool sa evangelism. Paano to gumagana?
Magandang tanong yan. Naalala mo yung First Corinthians thirteen? Kahit daw gaano ka kagaling magsalita, kung walang pag-ibig, wala rin. Ingay lang.
Oo, parang pompyang lang daw.
Yun nga. So, yung pag-ibig, ayon sa sources mo, yun yung nagbibigay buhay, kahulugan, at higit sa lahat, kredibilidad sa lahat ng iba pang tools. Yung hospitality naman, yung pagiging bukas palad, mapagpatuloy, tulad nung ginagawa ni Jesus na kumakain kasama ng iba't ibang tao, lumilikha daw ito nung tinatawag nilang Gospel Safe Spaces.
Gospel safe spaces. Parang mga lugar o environment kung saan safe magtanong?
Oo, kung saan yung tao pakiramdam niya, okay lang magtanong, okay lang mag-doubt, okay lang makinig nang hindi siya huhusgahan agad. So itong pag-ibig at hospitality, sila yung parang patunay na totoo yung sinasabi natin. Yung actions speak louder than words, ika nga.
Okay, klaro yan. Tapos may dalawa pa, medyo technical pakinggan. Cultural discernment, adaptability at saka apologetics. Paano ito nagiging tool para sa um, ordinaryong mananampalataya? Hindi ba parang pang-eksperto lang to?
Hindi naman daw. Yung cultural discernment or adaptability, ito yung kakayahan na kailangan nating i-develop, na iangkop yung paraan ng pagsasalita natin. Depende sa kausap mo. Ano background niya, ano kultura niya. Pero ulitin ko lang, hindi binabago yung core message ha.
Yung delivery lang ang ina-adjust.
Oo, yung approach. Tulad ni Pablo sa Athens, di ba? Sa Acts seventeen. Ginamit niya yung altar nila, sinipi niya yung poets nila para makonect. Yung apologetics naman galing sa First Peter three fifteen, laging handang sumagot. Hindi raw ito pakikipag-away, hindi debate, kundi kahandaang magpaliwanag, sumagot sa mga tanong, sa mga duda, sa mga maling akala. Pero dapat daw may kahinahunan at paggalang.
Ah, okay. Hindi para manalo sa argumento.
Hindi. Para alisin yung mga hadlang, intellectual man o emotional, sa pag-unawa nila sa Ebanghelyo.
So parehong mahalaga to sa toolkit natin.
Gets ko na. So, itong buong toolkit, itong mga to, hindi lang pala pang special occasions o pang evangelistic campaign, tama ba? Paano to nakikita sa lifestyle, araw-araw na pamumuhay?
Eksakto, yan yung isa pang malakas na sinasabi doon. Hindi lang event ang evangelism. Proseso ito ng cultivation, paglilinang, isang pamumuhay. Nangyayari daw to sa workplace mo.
Paano sa workplace?
Hindi lang sa pagsasalita mo, sa integrity mo sa trabaho, sa compassion mo sa katrabaho, sa pamilya mo rin, yung consistent na halimbawa mo ng pagmamahal, pagpapatawad. Sa community, paglilingkod, yung presence mo lang na nagiging asin at ilaw.
Pati online?
Oo, pati sa digital spaces daw, yung matalino at mapagmahal na pakikilahok mo online. Pag-share ng hope imbes na negativity. Lahat yun, bahagi ng pamumuhay na nagbabahagi.
At nabanggit din na hindi dapat ito parang um, obligasyon na ang bigat-bigat. May concept ng overflow, di ba? Pakipaliwanag ganon.
Mm, oo, ang ganda nun eh. Yung overflow o pag-umapaw. Galing sa Matthew twelve thirty-four, kung ano ang nag-uumapaw sa puso, siyang sinasabi ng bibig.
Ah, okay.
Ang point daw, kapag yung puso mo puno talaga ng pag-ibig at pasasalamat kay Kristo, yung pag-share tungkol sa Kanya, hindi na siya mabigat na tungkulin, hindi na pilit, nagiging natural na lang siya. Parang umaapaw na kagalakan at pag-asa. Yung mismong buhay mo, nagiging liham na nababasa ng lahat, sabi sa two Corinthians three point three. At yung paghahanda mo sa seed phase, yun yung nagsisiguro na may laman, may lalim, may authenticity yung umaapaw mula sa'yo.
Wow, ang laking paradigm shift niyan para sa marami siguro. Okay, so para sa'yo na nakikinig ngayon, kung sakaling na-inspired ka at gusto mong simulang maseryosohin ang paghubog ng sarili mong evangelistic toolkit, may mga practical bang steps na binigay doon sa mga material? Paano sisimulan?
Meron, marami actually, mga very practical na payo. Halimbawa, um, subukan mo daw i-craft, isulat mo muna, tapos i-practice yung personal testimony mo. Yung maikli lang, sabi nga, two three minutos. Paano mo nakilala si Kristo, anong ginawa niya?
Okay, craft and practice testimony. Ano pa?
Mag-practice din daw sa pagpapaliwanag ng core gospel message. Minsan, ginagamit yung God-Man-Christ response na framework. Gawin mong simple at klaro.
Practice explaining the gospel simply. Okay?
Pwede rin daw mag-role-playing, kasama ang kaibigan o small group.
Para masanay ka sa mga posibleng tanong o reactions. May tulong din daw ang pagme-memorize ng ilang key verses, yung mga foundational talaga.
Role-playing and memorizing key verses.
Oo. Tapos, gumamit daw ng journal para makapag-reflect ka after mong makipag-usap or makapag-share. Ano natutunan mo? Saan ka pwedeng mag-improve? May suggestion pa nga na gumawa ka ng sarili mong toolkit inventory checklist.
Checklist para ma-assess yung sarili.
Oo. Para makita mo, saan ka na ba malakas? Saan pa yung area na kailangan mong i-develop? Pag-aaral ba ng salita, panalangin, pag-practice ng testimony, o yung cultural sensitivity? Pero ang pinaka-bottom line talaga, yung disiplina ng kahandaan. Hindi naman daw perfection ang goal eh, kundi yung pagiging tapat na katiwala lang, steward, na laging handa kapag ginamit ka ng espiritu. At isa pa, paalala nila, mas maganda raw gawin ito ng sama-sama. Communal, may support system, hindi yung mag-isa ka lang.
Okay, ang dami nating napag-usapan. Kung lalagumin natin para sa iyo na nakikinig, itong paghahanda ng evangelistic toolkit based sa mga material na ito, hindi lang pala siya tungkol sa techniques, mas malalim pa. Proseso siya ng ano, paghubog ng puso, pag-aaral ng salita, pagdepende sa espiritu, at isang buong pamumuhay na nagpapakita ng pag-ibig ni Kristo. Tama ba?
Oo, yun na na. Disiplina siya ng kahandaan. Isang stewardship. Pagkilala na, oo, Diyos ang nagpapatubo, pero may part tayo. May bahagi tayo sa paghahanda ng lupa, sa pagtatanim ng binhi. At ginagawa natin yon ng may pag-ibig, may respeto, may pagkilatis mula sa Espiritu.
Kaya siguro, bilang pangwakas na hamon o pagninilay para sa iyo na kasama namin ngayon, kung iisipin mo ang buhay mo bilang isang hardin at bawat encounter mo sa tao ay chance para magtanim, ano kaya sa tingin mo yung tool sa evangelistic toolkit mo ang kailangan mong um, linangin pa, bigyan ng mas maraming atensyon? Paano mo kaya mas maisasabuhay yung pagbabahagi ng pananampalataya mo, hindi bilang obligasyon lang, kundi bilang natural na pag-agos, isang masayang pag-umapaw mula sa isang pusong inihanda at pinupuspos ng Diyos? Isang bagay na sulit pagnilayan.